Ganda. Anong, magandang umaga po.
Magandang umaga din.
Ano to dati nung kampo?
Dire. Ito ang Spanish Municipal Building.
Ah, munisipyo.
Oo.
Nung Spanish era, no?
Kastila pan kuan din.
Ganyan talaga sila, no?
Ini,
Laging sa malapit sa dagat pumipwesto.
oh, ini ang pangaran sini dati Danlog.
Danlog.
Pinangaranan nila sa Barcelona.
Ay, kaya pala Danlugan, ano?
Oh, oo.
Dito po yung Danlugan.
Oh, yung Danlog yan to dito na salog.
Ah. Ah, ilog.
Ilog. Oh.
Picture kita dun sa may barko na yun, dali.
Ano yan to? Danlog pina.
Ah, may, at nagbibideo.
Kay duwa yon, Huripay at saka Danlog, nagtapo din sa Alegria.
Ah, Sabang.
Kaya humiwas din sabang ganon.
Sabang.
Ngayon, ini naging Barcelona, wawara ang Danlog.
Ah, Barcelona na.
Tapos ini, may tunnel ini doon sa area pati simbahan.
May tunnel po yan?
Mayroon sinarahan kay sinarahan ng pinto dito kay ini natabunan noon mag tidal wave din noon 1947.
Dito? Mayroon? Ay, sinarhan. Ah, 1947.
Nasira ang pinto.
Oh.
Niyan, pinasok ng buhangin, natabunan. So, kay doon na doong ang Kastila, ang barko.
Ah, ito. Di ba lalim po ito?
Malalim yan noon.
Ah.
Ngayon, mababaw na. Pagka high tide, malalim yan. Maabot ng mga 2 feet.
Oh, mga barko. Oh.
Niyan, pagkahubas yun, low tide, abot lang din eh.
Mm.
Kaya di na makaduong ang barko. Oh.
Ganun po pala.
Kaya yun nagpictorial dito.
Dati pala ito munisipyo.
Oo.
Maganda.
Ah, dami na nagpipictorial din eh. Hinga na ini.
<laughs> Pang ano, pang kasalan ano.
Oh, dami. Nasakat nga dito. May nagpictorial nga din eh. Sakat ang nobya, sa nobya din eh. Oh. Din eh. Sakat doon.
Ay, naakyat dyan.
Tapos, humiram ng hagdanan.
Dito daw nagpipictorial. Ha? Aalis na tayo?
Humiram ng hagdanan, kaya nakaakyat doon. So, ang lalaki dito dumaan sa may baliti ho, nag-akyat.
Ah. Oh, siya.